Mga HubbyBees, malapit na ako mag-birthday dito sa U S, pero sa Pinas birthday ko.
Birthday na niya sa Pilipinas and it's already the end of W COPA week. Tapos na ang mga awarding, ang daming medals na nakuha ang Pilipinas. And ngayon magsa-celebrate kami. Parang, um, ano ba?
Parang ano, um, celebra- celebration party. Celebration dinner.
Okay. Oh my gosh!
Oh my God, mag-try kami nung ganito. Hindi ako marunong, first time.
Wala to sa Pilipinas. Ay, none that I know of. That's right. Ako, isa pa!
Al- anong gagawin ko? Tigisa kami. Pwede dalawa kami nakasakay? Pwede dalawa,
Pwede.
O sige, dalawa na lang tayo.
amin.
Oh my gosh!
Kasi ikaw mag-drive, hindi ako marunong.
Tanggalin mo muna to, kuya, yung pagka ganito niya.
Ay, this is just break.
Ito pa kami lang.
Yeah.
You push first and then once na na-push mo na siya,
Push mo muna, kuya. Yeah, tapos pindutin mo yung go.
Go! Sama po! Huwag mo akong iwan! Mim!
Lakin mo muna, tapos go. Pindutin mo kagad yung go para mabalance na, kuya.
Oh my God!
Oh my God!
Oh my God!
This is so much fun!
Oh my God! <laughs> Oh my God!
Fun!
It's so fun!
Hello! Oh my God!
Para akong bumalik pagkabata. <laughs>
Go, go, Mim! Go, go, go! Drift tayo dali. Video mo! So, nakastop muna tayo ngayon. Kasi may dumaan na train. Ako naman ang mag ako naman ang mag-drive ngayon.
Sayara.
Bakit humarap sa akin? <laughs> Nakakainis.
Woo! Woo! I'm the king of the world! Ang saya! Ano, magkano binayaran ko?
Ma-
Seven dollars.
Seven dollars, super fun!
Ang dami natin naikot. ten minutes. ten minutes na ikot-ikot.
At nag-park na kami ng sinakyan namin. Dito kami kakain ngayon sa Doghouse. Sa Doghouse tayo kakain.
Sabi ni Rolly, kahit gaano daw kahirap sila sa pamilya niya, hindi pa daw siya ever pinakain ng nanay niya sa doghouse.
Sa Doghouse. Eto, Doghouse. Ah, ma'am, order na tayo. Let's go.
Let's go.
Ano kayo masarap dito? Let's go. First time.
Let's ask Tita Annie. Kasi sinabi Tita Annie.
Sige.
Hi, Tita.
Hi, Tita.
This is our manager, Tita Annie Mercado, who's given us so many opportunities and has loved us like her own children.
Yes, like our mom.
I love you, Tita Annie.
Love you, love you, Tita.
Anong mga masarap dito kainin, Tita?
SoCal hot dog.
Hot dogs na masarap. Ay, favorite mo hot dog?
Ah, chicken, beef, and hot dog here, they're
Yes, I love.
Oo.
all organic.
Oh, all organic, bongga. So,
So hindi siya processed food.
Alright.
ah, pack, fresh. Oh, let's go. Order na kami.
Alright, let's go.
Tita, let's, let's go kain tayo. <laughs> Love you.
I love you. Happy birthday, Rai!
Thank you, Tita.
Ito na yung kanilang menu, guys. Tingnan natin ha. Ayan, meron silang burritos. Meron din siyang hot dogs at saka mga chicken. They have sausages. Yan, mga sausages and mga side of drink. Ayan, dumating na yung order namin. Ang in-order ko ay Das Brat. Yan. Sausage yung sa akin. Kay Happy David ay hotdog.
So, Cali hotdog.
So, Kali. At saka, sweet potato fries.
Okay din, malaki. Tama.
Tikman natin to.
Good, that's good.
Sarap.
Ang sarap!
<laughs> May amos pa.
Walang O A, ang sarap. I wanna try yours, baby.
Titikman ko yung may Happy David. Exchange muna kami. Para matikman namin pareho.
Yeah. Yan ang maganda sa amin dalawa ni Habi Ray pag nag, uh, nag-date kami. Iba-ibang order para matikman namin mas marami. Tapos naiingit na ako sa order niya, kukunin ko rin.
Sarap din ito. Ito kami mga parang crunchy na french fries.
It's good.
Yan. Sarap pareho.
They're both good.
Ilalagay ko kayo dito sa U S. Mag-dog house kayo. Sarap.
Rate, rate one to ten.
Um, siguro ako ano to, nine sa akin.
Yeah, for me it's a nine.
It's a nine.
Yours also?
Yeah, it's a really good sandwich.
It's a nine. Sarap. Yummy. Tapos tayo kumain, magdi-dessert naman tayo. Nagpa-dessert si Claire sa akin. Thank you, Claire. Sa ice cream. What?
Ang sweet!
La, parang tanga.
Ang lakas talaga ng sweet.
Di ka gaganyan sa bagong single.
Sarap.
Kaya ako, ako din, susubuan din kita.
Kung gaano daw kalaki yung pagmamahal mo, ganun kalaki yung susubo.
Ulit, ulit, ulit. One, two. <laughs> Kiss na. <laughs>
Ay!
Ay, oh, kiss na.
Bakit ganun ka sa bubuma?
Happy birthday!
Happy birthday! Happy birthday! Happy
Attends, ma question, est-ce que c'est l'anniversaire de quelqu'un?
Birthday!
Birthday, sex bomb Ryan!
Birthday ni Ryan! Birthday ni Ryan! Ngayon! Get, get out!
Is it like the dog's birthday?
No!
Oh, the, the, the dog's okay. Non, c'est pas chiant. J'ai peur. Parce que putain, autant pour un chien, je me suis dit.
I wish you the best! Thank you sa gift, Claire!
<laughs>
Thank you,
Na!
Oh!
Thank you, guys! Happy birthday to me! Thank you!
Ah, na-surprise ka ba, kuya?
Super! Parang aking W Copa at saka G M P R is family. I love you all.
Kuya, nakita mo ba yung age mo?
Walang, walang...
And of course, my husband.
Yeah!
David.
<laughs> Kita mo yung age?
Yes, twenty-three years old na po ako. Matanda na po ako. Pwede na po ako mag-asawa.
<laughs> Thank you, everyone!
Thank you, guys! Thank you!